Hindi umubra kay Senator Risa Hontiveros ang pinakabagong video message ni Pastor Apollo Quiboloy. Sa nasabing video kung saan hindi ito nagpakita ng muka, sinabi ni Quiboloy na nagtatago siya dahil may banta raw sa kanyang buhay na pakana umano ng Estados Unidos. Pero sinabihan ni Hontiveros si Quiboloy na huwag daw magpa-victim o nagpapanggap na siya ang biktima. Ayon kay Hontiveros, ang hinihingi lang sa leader ng Kingdom of Jesus Christ ay humarap sa mga legal na proseso kasama ang proseso ng Senate investigation. Iginiit ng senador na huwag dalhin ni Quiboloy sa lengguwahe ng patayan kahit yan ang nakasanayan nito. Ang susunod na pagdinig ay March five at kung hindi raw sisipot si Quiboloy ay ipapasite in contempt siya at ipapaaresto na. Kaugnay nito, naglabas ng panibagong subpoena ang Senado para kay Quiboloy na pirmado ni Senate President Juan Migz Zubiri kahapon. Samantala, target na ring paimbestigahan sa Senado ang umano'y Glory Mountain ni Quiboloy o bahagi ng Mount Apo na deklaradong protected area.
Valid issue kung may mag-raise ng issue iyan sa aming pagdinig. Pero so far, wala pang nag-raise ng issue iyan. So, puno rin ng plato sa ngayon ng komite pagtingin lamang simula dun sa mga kaso ng pagpapalimos, yung uh, withholding of education, lalo na yung rape at iba pang forma ng sexual abuse at iba pa. Uh, we may take up uh, other issues uh, kung may nag-raise noon sa hearings.